Samantala, eto ho, yung katatapos pa lamang po na May 12, 2025 midterm elections. Kanina pinag-uusapan namin sa Pasada Balita ni Kuya John Ibanez yung magiging hamon po ng magiging hamon para sa COMELEC, of course, at ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Ito pong paparating po na BARMM elections at yung barangay at SK elections. Hindi nga lang natin natanong kanina, no, kay Senator Bato yung sa gun ban, di ba? May gun ban for midterm elections, may gun ban din for BARMM parliamentary elections, and meron pa doon sa barangay at SK elections. Magastos po yan. Kaya tayo po ay talagang hamon po ito, hindi lamang po sa Philippine National Police, maging sa Armed Forces of the Philippines, yung pagpapatupad po ng seguridad para po matiyak na ligtas ang BARMM elections dyan po yun sa may bahagi po ng Mindanao. Eh, nung nakaraan nga ho, nito pong Lunes, meron kong mga naitala. Actually, hindi lang nitong Lunes, nitong mga nakaraang bago pa mag-election, talaga meron mga naitatala po ng mga karahasan dyan po sa bahagi po ng Mindanao. At despite ho na meron hong ganyan, ay natitiyak naman po at kumbaga ay manageable naman, ika, sabi ho ng Philippine National Police. Kaya magiging hamon ho talaga ito October 4, no? October 4 ang BARMM parliamentary elections, December naman itong barangay at SK elections. Kaya't atin po nga antabayanan yan. So titingnan po natin kung ang sinasabi ho dito ni PNP Chief General Rommel Marbil, yan po yung tinitignan po nila. Kumbaga, kailangan nila ho mag-strategize po muli sapagkat iba po yung challenge diyan po sa BARMM, diyan po sa Bangsamoro Region. At dyan sa, ito pa, barangay pala, nationwide din yun, no? Tapos sa BARMM, so ang ano dyan, ang challenge talaga yung security. Kung napapanood ho ninyo, no, sa social media, yung kaliwat kanan ho, merong mga nag-aaway, may mga nagpapaputok ho, nakikipagputukan. Ilan na yung ano, patay? 20? 20 yung mga nasawi po. Pero tinitiyak naman po ng AFP, maging ng PNP, na kanila pong tututukan yung October parliamentary elections. After nga daw po nitong matagumpay na national elections, so midterm elections, ay ang kanila po, baka magbalas <laughs> naman. Sige. Yung iba nagsiuwian na, yung mga police from yung mga idineploy sa BARMM, Yung aking kasing pinsan ay lesbo na i-deploy sa BARMM. Kaya naikukwento ko lamang. So talagang challenge po ito, itong magiging BARMM at kung matutuloy. Kung matutuloy, yung pa, buti na lang kamo, nabanggit nyo. Kung matutuloy, ha. Pero sige, aantabayanan po natin yan. Pero tayo po ay sumasaludo sa pamunuan po ng PNP at ng AFP kay General Marbil, maging kay General Romeo Brawner.